So allow me to introduce to you one of our benefits in IMG, which is investing in a mutual funds. But first of all, let's talk about ano nga ba yung mutual fund. Let's talk about in this episode, Mutual Funds 101, Growing Wealth Through Investments. Disclaimer lamang, IMG does not sell mutual fund. All mutual funds are sold by our partner, Rampver Financials. Sila ang license para magbenta ng mga mutual fund. Tayong mga IMG ay may access dito dahil sa kanila. Kaya ngayon pa lang, thank you so much, Rampver Financials. Anyway, let's continue. Ang mutual fund is pool of money na kung saan nanggagaling sa public. And of course, they're invested in a security or securities na kung saan umaasa sila na balang araw magkaroon ito ng profit or kita. Of course, maraming tao dahil mutual nga eh. It involves more than two parties. And of course, pinagsasama-sama ang pera kaya mas madali nating tawagin itong pooled fund. Ang securities ay masasabi nating assets na merong potential for growth. Maaari nating tawagin ito sa dalawa lamang. Ito tinatawag na stocks or bonds. Yan yung mga pwede nating paglagyan ng pera sa pamamagitan ng mutual fund na balang araw ay pwedeng lumago para sa'yo. Now, ano ba ang stocks? Ano nga bang stocks? A stocks will represent part ownership of companies listed in PSE or Philippine Stocks Exchange like Meralco, SM, Ayala, Jollibee, DMCI, Metro Pacific at marami pang iba. Ito ay mabibili lamang sa Philippine Stocks Exchange. Now, ang mga bonds naman, ito ay tinatawag natin mga proof of debts. So, sino ang umuutang? Usually, ang debtors ay mga Philippine government or ang mga iba pang mga company. Ang mangyayari dito, they will pay the bonds on a regular basis. And syempre, meron tong interest. Doon naman tayo kikita. Pag bond fund ang iyong pipiliin. Now, ako ba ang gagawa ng trading? Kasi malaking tanong ito. Ang mutual fund, baguhan ako sir, wala akong alam. Paano ako magte-trade? Paano ako pipili ng company? Ano ang dapat kong gawin? Kailangan mo intindihin ngayon ang mutual fund investing and stocks trading. Minsan kasi ang mga tao nalilito. Ano ba talaga ang mutual fund? Trading ba ito? Define ko muna anong stocks trading. Now, on stocks trading, you need to understand this. You invest and trade for yourself. Ikaw ang gagawa. Dagdag mo na rin dito. Kailangan may oras, may expertise ka. Alam mo yung ginagawa mo so that you can really grow your money. Another thing, you need to know how to analyze ano ba yung maganda sa hindi magandang stocks. Eh paano kung di mo alam? Saan ka kukuha ng information? Paano ka magkakaroon ng study? Lalong-lalo na kung iba pinagkakaabalahan mo. Paano na? So ang stocks trading ay hindi masyadong recommended kapag ikaw ay nagsisimula pa. Why not do it on a different manner? Through mutual fund investing. Ang mutual fund kasi meron tinatawag na Fund manager. Si fund manager, siya yung gagawa ng trading and investing for you. Maganda sa mutual fund, ano man ang ginagawa mo, may expert na gagawa nun para sa'yo. Kahit ano bang gawin mo, sila nagagawa ng complex process na hindi mo naiintindihan. Ang goal mo lang ay mag-ipon at mag-ipon at mag-ipon. Let that professional fund managers do the work for you. Ang maganda rito, wala kang stress. Kung mapapansin mo, you can relax. You can do whatever you want. And more than that, kahit wala kang time, expertise, or knowledge about this, basta marunong ka mag-ipon, may disiplina ka, may gagawa nun para sa'yo. And still, somebody will be doing the trading and investing for you.
Wow.
Paano naman ako kikita sa mutual fund? Siyempre, your goal is to earn. Kaya ka nga nag-i-invest. Pero depende yan sa pinaglagyan mo ng pera. Natatandaan mo yung dalawang securities na aking diniscuss nung simula. Tinatawag natin na bond or meron tayong tinatawag na bond fund. Kapag bond fund ang pinili mo, you will earn through fixed interest. Dahil may mga debtors ka tulad ng Philippine government, they will pay the mutual fund company. At yung inutang nila doon ay may kasamang interest. Doon ka kikita, kaya nga fixed po ang interest dito. Most likely, sigurado may kita ka pero hindi naman ganong kataas. Hindi tulad naman ng mga stocks. Ang stocks naman ito very volatile. You can earn through two ways: having dividends and stock price gains. Yung dividends, these are part of company's earnings given on its stockholders. Siyempre, pag tumataas ang mga shares natin, tumaganda ang takbo ng company, tumataas din ang value ng ating investment. But there are some instances na bumababa din, depende yan sa performance. Stock price, on the other hand, goes up and down. Gaya nga ng sabi ko, depende yan sa market situation. Okay, para mas maging malinaw, tandaan mo lang ito, NAV or NAV, Net Asset Value. Sa mutual fund, ikaw ay bumibili ng shares sa kanilang company. Buying or selling price of the shares in a given day, it differs. Nagbabago-bago. Kaya yung NAVPS or Net Asset Value per share is masasabi nating total worth of the mutual fund company divided by the number of shares it has distributed to all the investors. Para mas maging madali ang ating pag-intindi, tignan mo ito. Halimbawa, ako'y naglagay ng 5,000 noong August 6, 2020. Ang presyo ng shares ng araw na yon ay sumakto at 0.5869. Ang nabili ko sa 5,000 ko ay 8,519 shares. To sum it up, ganito ang mangyayari. Lahat tayo nagsama-sama. Maliliit na investors, kahit 1,000, yung iba may 2,000, 100,000, pinagsasama-sama natin ang ating pera. Kaya nga sabi ko, mutual fund is a pooled fund na kung saan yung perang ating pinagsasama-sama ay dadaan sa tinatawag na isang financial intermediary na tinatawag na mutual fund. This financial intermediary will help you through their mutual fund manager sa ating trading, sa ating investing. These are expert, full-time, stress-free. Kaya kung wala ka masyadong alam at nagsisimula ka pa lang, siguraduhin mo, mag-mutual fund ka muna. Huwag ka munang pumunta sa complicated way ng stocks trading kasi may gagawa na para sa'yo. Mas maganda. And mas maganda rito, fund managers are trusted by a lot of people. In the industry, sila yung marurunong dito. E kung iba naman yung passion mo, iba yung gusto mong gawin, mahirap. Kaya the fund manager, sila yung magde-determine para sa'yo. Gagawa ng lahat para sa'yo. Stocks, bonds, ano man dyan, saan mang company, siya pipili nun. Ang goal lang natin, at makita natin, mapadami natin yung shares natin. Yung shares na yan can give you a lot of value over the long term. Kaya kailangan natin intindihin to, no? A successful investment adds value to the fund. So, kung ano rin yung nilagay mo, ganong kalaki, yun din ay makukuha mong dami ng shares. Kaya the more, the merrier. Damihan mo ang bibigay mo. Damihan mo ang disiplina mo para mas marami kang mabiling shares para sa future. Yan yung masasabi nating summary how the mutual funds work. So, maaring ikaw ay dating isang depositor na ang alam mo lang ay bangko. Sa bangko, nagpatabi ka ng pera. Pero kahit na maaring kumita yung investment mo sa kanila dahil pinalago nila ito sa ibang paraan ng mga 12%, ang ibibigay lamang sa'yo sa ngayon ay nasa 0.1% as a depositor. Pero tayo naman, sa mutual fund, hindi depositor ang tawag. Ang tawag sa'yo, shareholder. Kung mapapansin mo, di ba? Mas sosyal, mas masarap pakinggan, music in our ears, shareholder. Ang maganda rito, dahil shareholder ka, you're part of this mutual fund company.
Wow.
Nire-respeto ka. At dahil kumita po ang iyong mutual fund shares ng 12%, ganun din ang ibibigay sa'yo bilang isang shareholder ng mutual fund. Napakaganda rito. The potential ng pera mo ay mas mamamaximize mo dahil ikaw ay parte ng isang mutual fund. Ang maganda pa rito, as shareholder, you will be treated as a shareholder. Mataas yung respeto sa'yo. You are part of that company. Upon investing, may ownership ka. You have obtained rights, privileges. You will be invited an annual shareholders meeting. Entitled ka to vote. May mga webinar updates at marami pang iba. Minsan sa bangko, di mo naman naranasan yan kahit million pa nilagay mo. Pero dito sa mutual fund, kahit na 1,000 lang, nagsisimula ka pa lang, you are treated as a respected shareholder. Now, tignan naman natin.
How about the risk? May risk ba ang investing? Of course. Lahat ng bagay sa mundo ay may risk. Pumili ka ng iyong partner, may risk. Lalabas ka lang ng bahay para magtrabaho o may bibilin ka somewhere, may risk. Ganun din sa investing. Wala pong investment na walang risk. But we can minimize the risk or even eliminate the risk balang araw, especially kung long-term ang mindset mo. Now, risk in investment is greatly reduced as you, number one, increase your knowledge. Kailangan na papag-aralan mo. Kaya nga maganda sa IMG, tuturuan ka. Pag member ka, there are so many seminars. Part ng membership benefits mo ang unlimited seminars about mutual fund at marami pang aspect ng pera para mabawasan yung problema natin sa risk. Idagdag na rin natin dyan yung mga risk management techniques like diversification, asset allocation para mas mabalanse natin ang potential ng pera mo at di ka masyadong matalo. And also, long term. Alam mo, matatalo mo ang risk kapag higit ka sa 7 years or even more than 10 years. Ang perspective mo sa pag-i-invest ay hindi short term, panalo ka. Kaya nga investing eh. Hindi naman po kailangan na mabilisan ang kita. Wala pong ganun. Slower, the better, but the earlier you start, yan yung maganda. Sabi nga, the early bird gets a better chance. Alam mo, pag mas bata ka, you're only at your 20s or even you're even younger than 20s, may mga magulang ka na marunong na about this, bata ka pa lang, tuturuan ka na nila mag-invest or they will open a mutual fund for you. Malaking tulong yan para sa future mo. Now, kailangan mo lang alamin ano yung risk appetite na tinatawag kasi hindi lahat ng Pilipino, hindi lahat ng tao pare-parehas ang kanilang mga risk appetite. Ano nga ba ang mga risk appetite? Ang risk appetite ay iba-iba, depende yan sa bawat tao. Halimbawa, ang unang-una, tinatawag nating mga low risk taker. Yung mga ayaw masyadong malugi. Alam mo, kung ikaw ay tulad nito, low risk taker ka or ito recommended sa mga nasa senior years, ay mag-bond fund ka. Kasi ang kailangan mo lang naman is steady growth. Ayaw mo ng volatility. Ayaw mo masyadong matalo o masyadong malugi. Ang gusto mo, consistent, meron kang pera. Lalo na sa mga nasa senior years, dahil mga nasa 60s or more than 60s na sila, eh, pwede nating masabi na may mga lalaking pera na yan. Napakahirap na kung ilalagay mo sa very volatile funds like equity fund or stocks fund na pag nalulugi ay malaki rin ang talo sa kanilang mga millions or milyones. Kaya maganda rito sa bond fund, average earning 4% to 6%. Lalo na kung mga 1 to 2 years mo kakailanganin yung pera. Gusto mo lang stability. Maganda po ang mga tinatawag nating bond fund. So kung low risk taker ka, mag-bond fund po tayo. Okay, the average earnings around 4% to 6% at yung risk dito, very low. Alright? Medyo malaking tsansa hindi ka talaga matatalo dito. Now naman, kung ikaw ay isang tinatawag nating bata pa, may oras pa, mayroon ka pang panahon to wait at willing kang maglagay ng pera na kaya mong kalimutan, mag-stock fund ka.
Stock fund kasi for aggressive risk taker. You're willing to invest long term, guys, no? Sa akin, not just 5 years or even more than 5 years. Pwedeng sabihin natin 10 taon or higit pa. Ang maganda rito, you have a stability over the long term. And syempre, ang binibili mo rito, mga kilalang mga stocks in the Philippine Stocks Exchange. Yung mga companies doon. Ang medyo ano lang dito ay may mga taon na pwedeng mag-negative. Dahil nga stock fund ito, aggressive ito. Mataas yung volatility, pwede ka matalo in some years or pwede ka naman manalo sa mga susunod na taon. But the average earning, especially if you stay long term, can go up to 15, 18% or even more. Pag aggressive ka, ikaw yung tipo ng tao na willing po mag-risk dahil bata ka pa, kaya mong kalimutan ng pera mo, stock fund will be best for you. And syempre, nandun tayo sa balance. Maraming na tao na sa balance lang, pwede ka mag-balance fund. A balance fund is for a person willing to take risks but not too much exposure doon sa stock market. Gusto niya, yung iba nasa stocks, yung iba nasa fixed income instruments. Para siyang combination ng bond fund and stock fund. So, ang average earning can go up to 12% to 15% at ito ay best for medium to long-term goals. Kung mga goal mo, 3 to 5 years lang, ay kakailanganin mo ang pera, pwede naman tayo sa mga balance funds. So, ang risk profile mo naman dito, moderate. So, ano ka doon sa tatlo? Makikita mo na ang sarili mo. Ikaw ang pipili ng best fund para sa'yo at para dyan sa goals mo. Now, can we trust mutual fund? Yan yung malaking tanong. Mapagkakatiwalaan ba ang mutual funds? A big yes. Napakalaking yes. Actually, mutual funds are highly regulated by the Securities and Exchange Commission or SEC or SEC. Nagre-require po ang SEC ng mga tinatawag natin ng mga documents. Nasa batas po yan. And these mutual fund companies, they need to comply, submit reports, ang performance nila, kamusta, because if they fail, they may have a lot of penalties. Or even worse, masuspend ang kanilang tinatawag na operation. Kaya ang mga mutual fund na yan na nag-ooperate, makikita natin mataas ang kanilang credibility dahil pumasa po sila sa Securities and Exchange Commission. Isa ring balita na natuwa ako, even the government, no? Bukod sa sila ay nanghihiram sa ating mga bond fund, sila po ay nag-invest din sa mutual fund. Kasi baka ang tanong mo, "Sir, ayoko magsimula kasi down ang market eh." Alam mo, yung pagiging down ng market, naging parte na ng history yan. Dumaan na tayo dyan. Kung alam mo lang, tignan mo itong nasa screen ngayon. Alam mo, ang pagbagsak ng market, Pinagdaanan na natin, nagka-people power, nagkaroon tayo ng mga problemang hindi natin inaasahan na dumali rin sa ating market situation. Siyempre, bumabagsak din yung ating market, bumabagsak din ang ating mga price per share sa ating mga mutual fund. Pero sa isang nakakaintindi, ang pagbagsak ay hindi lamang dark ages sa ating buhay o dark part ng ating buhay. Ang pagbagsak na yan ay isang opportunity. Isang oportunidad na dahil bagsak equals mura ang share. At dahil mura ang share, mas marami kang mabibili. Ito yung tamang sale. Dahil nga bagsak ang market, mura ang share, bumili ka na ngayon. Dahil aangat din yan. Aangat at aangat din yan kung mapapansin nyo kahit nagkaroon ng SARS or Global Financial Crisis, the trend is still is upward kahit may COVID-19 pandemic tayo since 2020 hanggang ngayon. Kaya, kailan ka dapat magsimula? Magsimula ka na ngayon. Tignan natin sa wealth calculator na ito, paano mo mararating yung mga pangarap mo, yung first million mo. Halimbawa, kung ang kaya mo lang ng monthly savings ay nasa 1,000 at matuto ka mag-invest sa mutual fund with an average over the long term na 12% per year, you can get your first million at the age of mga 20 years or 20 years after. Eh paano kung ang tagal nun? That's 20 years pa, Sir JM. Ang gagawin mo ngayon, pataasin mo discipline mo. Paano kung gawin mo na lang na 5,000? Eh di mas mapapabilis, di ba? Ang 5,000 kada buwan na pag-i-invest can give you 1 million in a span of 10 years. Mabilis mong nakuha yung first million mo. At lalong habang tinataasan mo, discipline mo, lalong gumaganda at mas lalong nararating natin yung first million. And as you can see, once you reach your first million, mabilis na yung second million, the third million, and so on. Kaya po, magsimula tayo with this wealth calculator. Makikita mo potential value ng pera mo at by starting now, mas na ma-maximize mo. Start now and increase your discipline and invest a lot. Ito ang example ng long-term investing. This is PhilEquity Fund historical performance. Actually, nagsimula ito ng 1995 at 1 pesos per share. And as of August 6, 2024, nasa 34.41 pesos per share na ito. Kaya kung naglagay siya ng 5,000 noon, ay mataas pa rin ang value. Nasa 155,000 pa rin ngayon. Paano pa kung mas naglagay pa siya, no? Ayan ang effect ng long-term investing. Tagalan mo, siguradong panalo ka. At gaya ng sabi ko, kapag member ka ng IMG, automatic mutual fund investor ka. Ito ang sample ng IMG Soldivo Fund Portfolio. Makikita nyo, ako ay regular na naglalagay. At habang naglalagay, patuloy ang disiplina. Maglagay ka, bumili ka ng shares regularly. Lalo na ngayon, mababa pa po ang net asset value or NAV.
Kung mapapansin nyo, at sa totoo lang nagiging habit na natin ito. For as low as 20 pesos, pwede ka pa nga magdagdag eh. Yan yung kagandahan sa ating IMG Soldivo Fund. Palaguin mo ang shares mo, padamihin mo habang mura pa. Ito yung totoong sale kasi darating ang panahon, balang araw, pag tumaas pa ang value ng mutual fund, tiba-tiba ka. Sigurado, tataas ang value ng iyong mutual fund. At anytime, pwede kang magdagdag. Lagay mo lang dito yung iyong code o yung username mo sa IMG and you can choose even your strategic or even bond fund. Then you can add as much as 1,000 pesos or even lower for as low as 20 pesos. At marami kang option dito to pay from Eurocash, BDO bills, bank deposit, at iba pa. Then, matuturuan ka pa naman kapag ikaw ay naging member ng IMG, paano mo to magagawa. So yan, palaguin ang shares. Sabi ko nga, ito ay para sa future mo. At sigurado, maganda ang ngiti mo lalo na pag tinagalan mo at dinamihan mo ang pagbili mo para sa iyong future through mutual funds. Investing right now is no longer a rich man's game. Kaya magsimula tayo. Parte yan ng ating benefit dito sa IMG. By becoming an IMG member, meron kang exclusive benefits only for IMG members. Unlimited ang free investment seminars tulad ng ibinibigay natin ngayon. Pag naging member ka, meron ka agad access sa IMG Members Portal. In that IMG Members Portal, meron ka agad starting 1,000 pesos, no, para sa iyong tinatawag na IMG Soldivo Fund. Automatic, when you become a member, you already have a fund for your starting mutual fund account. So ngayon, yung starting fund mo, pumili ka, bond fund ba or equity fund or strategic growth fund ang paglalagyan mo. Mag-usap kayo ng iyong IMG trainer. Check kung para saan niya ang paglalagyan mo ng mutual fund. Check your goals and your risk appetite na pinag-usapan natin kanina. And then, hindi ko lang yan gagawin ng one time. Gagawin ko yan many times kasi nga ito ay investing. Kasi nga ito ay discipline. Ang isang non-IMG member na dadaan sa isang middleman, meron siyang babayaran na 3% sales load. Kung may 100,000 siya noong August 6, 2020 at bumili siya ng shares sa Soldivo Fund at 0.5869, ang 100,000 niya ay 97,000 lang talaga ang kayang bumili ng shares dahil yung 3% noon ay naibayad na sa sales load. Kung mapapansin natin, kumita naman ang kanyang pera. Kung i-compute natin, December 7, 2020. Pero higit ang kinita ng isang IMG member kung i-compare natin. Why? Dahil ang isang IMG member, zero load. Lahat ng 100,000 niya, pambili niya na ng shares. Therefore, sa dulo, mas panalo siya. Mas higit ang nabili niyang shares, mas madami ang ma-accumulate niya, mas malaki ang tulong nito sa future niya. So, naintindihan mo na ang zero load? In this presentation, maaring mas naaninag mo na ang advantage kapag ikaw ay isang IMG member.
Sa totoo lamang, kung nagustuhan mo ang mutual funds, napakarami pa ng benefits na ibibigay sa'yo kapag nag-IMG member ka. Kaya after watching this video, panoorin mo rin yung video ko about IMG benefits. Doon ko papakita ano pa yung naghihintay sa'yo. Bukod sa mutual fund, napakadami pang advantages and benefits ang isang IMG member. For a one-time fee of 6,000 pesos, magiging IMG member ka at masisimulan mo nang mag-participate sa mutual fund investing. Ako pong muli si Sir J. Mark Balabis, your IMG Wealth Missionary. Looking forward na makasama kita dito sa Journey Through Financial Freedom. Happy investing through mutual funds dito sa IMG.